Panginoong Jesus, salamat po sa iyong pag-ibig sa akin, sa iyong pagpapakasakit sa krus. Ibinigay mo ang iyong buhay sa krus para po sa akin, sa kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan, pinagsisisihan ko po. Sa sandali pong ito, ako po'y naniniwala sa iyo, sumasampalataya, at tinatanggap kita sa aking puso bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Amen. Mahabaging Diyos, pagpalain mo po ang lahat ng tumanggap. Dalhin mo po sa mga churches upang ma-disciple. Yung mga hindi pa sa kapanahonan ng buwan ng ang ebanghelyong kapangyarihan nito ng kapatawaran, kaligtasan, buhay na walang hanggan sa kanilang puso, pagbabago ng buhay at paglilingkod po sa iyo. Pagpalain mo po, Diyos.